Brigadier General Abawag nagpasalamat sa Spear Troopers kasabay ng kanyang pagreretiro sa serbisyo sa 9ID. Narito ang report.
Matapos ang halos 39 na taon ng serbisyo sa Philippine Army, formal nang nagretiro si Brigadier General Jaime A. Abawag Jr., ang Assistant Division Commander ng 9th Infantry Spear Division, nitong Disyembre 6, kasabay ng kanyang kaarawan. Isinagawa ang Retirement Honors o Testimonial Review para bigyang pugay ang kanyang natatanging kontribusyon sa pagsiserbisyo sa bayan.
I know that I will miss the camaraderie, the sense of purpose, the fun and corny moments, and the daily grinds and challenges that come with wearing the uniform. But I also know that my takeaway from more than half of my lifetime service will continue to guide me. The bond I've made will last a lifetime and will remain a part of who I am. I reached my finish line, and I can proudly say with my heart's content.
Nagkaroon din ng simpleng selebrasyon kasama ang mga Spear Troopers, ang kanyang pamilya at ang mga malapit na kaibigan. Nangako naman ang pamunuan ng 9ID na patuloy nilang susuportahan si Brigadier General Abawag sa lahat ng kanyang susunod na yugto bilang isang retiradong general. Kapayapaan para sa lahat. Jero Banania, Spear News.